Hi guys, welcome to my channel. Ito nga pala ang biyahe ni Dennis sa Europe guys. Ah, guys, kamusta sa kamusta kayong lahat? Ito, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. At uh, yung vlog na to, madalian lang din kasi uh, may hinatid lang ako at sinamahan na tao. Ayan guys, update tayo. Andito tayo ngayon sa Sosnowiec Plaza. Yan. Dito, ayan, sa likod ko. Ayan. Yan, yung plaza na yan. Ayun guys, nag-vlog ako ngayon kasi meron tayong hinatid na na tao na mag-aayos ng kanyang bangko kasi wala pa siyang bank account dito. Ngayon guys, ah... Uh, umalis ako sa napuntahan kong company ngayong taon na to guys. Siguro uh, ito ang unang lipat ko tong taon na to. Hindi ko na isasama yung two thousand twenty-three kasi two thousand twenty-three nakadalawang lipat ako. Ngayon tong taon na to, isang lipat ko ngayon. Ayun guys, uh, lumipat ako kasi guys, sa susunod kong vlog ko ikikwento yan. <laughs> Bitin muna tayo. Ayun guys, bago tayo pumunta sa vlog ko na, na to, ang vlog ko ngayon guys tungkol sa nangyayari na ngayon dito. Ayan, bagong Martes to guys ha. Kasi guys, sa, sa nangyayari ngayon, ang daming kumukuha ng T R C. Ngayon, nare-refuse sila. Guys, pag nakadalawang refuse ka dito, dalawang matagal mong, eh, sa tagal mong inintay, mare-refuse ka lang. Guys, pag nakadalawa, tatak ka na. Matatatakan ka na na ng deport. Ayun guys, ewan ko lang ha, ewan ko lang doon sa iba kung ano ginagawa nila, kung Umuwi ba sila o, o mag- nag-i-stay pa rin dito? Ayun guys, uh, ang nangyayari kasi ngayon, masyadong mahigpit na ngayon dito sa Poland, lalo na sa mga foreigner. Naghigpit sila. Nabanggit ko na rin to, kaso sa madalian lang din. Ayun, naghigpit sila ngayon dito guys, gawa ng uh, maraming umaalis sa mga company. Ayan, paulit-ulit na lang tayo. Para lang tayo si Juliet. Juliet, Juliet. Ayun. Ayun guys. Ngayon, pag kayo guys, ah, uh, mauubos na yung visa ninyo. Sabi ko nga noon, nasabi ko na rin sa vlog, pag maubos na yung visa niyo, huwag kayong umalis na sa isang company. Kasi guys, mahirap yung paubos na yung visa ninyo, tapos palipat-lipat pa kayo. At matindi pa dyan guys, pag na pag schedule na kayo sa stamp niyo, doon na lang muna kayo, huwag na kayong umalis. Hintayin nyo na lang ma-release yung T R C ninyo para hindi na kayo ma-deny o magtagal pa kayo intay sa T R C na yan. Kasi guys, sa tagal ko dito, ganun nangyayari. Palipat-lipat. Ngayon, sa palipat-lipat na yan, nagtatagal ka ngayon sa T R C mo. At ang matindi pa nun, baka ma-deny ka pa. Yan ang problema. Kaya guys, uh, sa mga paubos ng T R C, ingat-ingat kayo. At pag ubos na, huwag kayong alis-alis para hindi masyadong tumagal. Kaya guys, uh, ito ay maigsi lang naman na vlog ko. Kasi nga, may hinihintay lang naman ako, may hinatid ako na ang hinatid ko nga pala, ah, Indiano. Indiano sila. Ngayon, bago lang sila dito. Ah, galing sila ng Malta, nag-ayos nila ng papeles nila. Ngayon, ah, ang inaunang inayos, inayos dito yung Santander nga, para magkaroon sila ng bank account, masa, masahuran sila ng maayos, kuha nila. Ayun, ah, ngayon, ah, wala pa yung dalawa eh. Ah, hintayin ko kung anong nangyari. At matanong-tanong ko rin kung ano yung yung napag-usapan doon, kung madali ba sila nakakuha o ano ang gagawin nila. Nakita ko na sila eh. Kaso mukhang naglakad-lakad pa eh.
Hindi ko alam saan nagpunta eh. Parang saglit lang eh. Ayun guys. Ah, uh, tungkol sa nalipatan ko, sunod na vlog ko yan guys. Ah, sabihin ko sa inyo. Tapos yung mga ibang nakasama ko ngayon dito, interviewin ko sila para at least kung saan man sila nanggaling, ah, magkaroon kayo ng idea para sa kanila. Kung ano mga ginawa nila. Yung mga gustong pumunta pa ng Poland guys ha. Ayan. Basta payo ko sa inyo sa mga nandito na, huwag muna mag-aalis kasi nagkakahigpitan. Ingat na lang din sa mga kabayan natin dito na wala nang T R C, wala nang visa, huwag pag-alagala. Ah, yun. Ah, duktungan ko to guys pagka ano, ano balita doon sa dalawang sinamahan ko sa Santander kung ano desisyon sa kanila. Kasi nung oras na eh, hindi ko alam kung ihahatid ko pa sila sa bahay nila eh. Parang old town siya dito. Ayan. Tingnan nyo. Ah, guys, sa mga nagba-Valentine's dyan. Ayan, oh. Mga wala pang kadate. Guys, walang katao-tao. Siguro sa Biyernes pa to. Oh, ngayon, saka ngayon lang ako napunta rito. Ayan. Luwag.
One question, man. English speak maybe?
What?
Speak English maybe?
Ayun guys, di ko alam kung na-record ko yung sinasabi niya kanina. May isang kulubi rito. Ah, nilapitan ako ng lilimos. Ngayon, ah, nanghihingi siya ng pera. Gan-, ganun lang daw ang pera niya. Maliit, maliit lang daw. Kailangan daw niya. <laughs> Siya pa nagdidemand ng kailangan ibigay. Yan ang mga, mga pul-, pulubi dito. Kailangan niya bumili ng alak, ay ng beer, ng kung ano-ano. Lalapitan ka niya. Tapos, kailangan dagdagan mo yung pera niya para makabili na siya ng gusto niya. <laughs> Eh, ano siya? Siya swerte sa akin. Ako nga, walang pera eh. Tapos eh, hihingan niya ako ng ganun lang. Ay, don't me. Yun, English. Ayun guys. Ah, sa totoo lang, marami yan dito. Ganyan. Na Mga kulubi sila. Ah, nanghihingi, nangaharang. Yung gusto nilang presyo, yun ang gusto nilang ibigay. Hindi yung magkano lang. Lalo yung mga mga adik sa mga yosi, yan. Parang sapilitan pa yung paghingi nila. Saka sa mga ganun, siguro, iba nagbibigay, pero sa akin, hindi. Bibili mo lang ng mga ganun bagay. Hindi karapat dapat bigyan yung mga, para sa akin, yung mga ganun. Disclaimer lang, ha. Wala eh. Iba-iba tayo ng ano, pero para sa akin, hindi sila bibigyan pagka ganun. And guys, uh, ito, naghihintay pa rin ako. Naantay ko pa rin yung dalawang Indiano kung nasan na. Pero nakita ko sila sa Sabke. Hintay ko lang lumabas. Ayun guys, ito yung karuktong nung kaninang nagpunta ako ng ano, na Santander, sinama ng Indiano. Ayun guys, uh, tinanong ko sila kung pwede silang humarap para masabi nila kung ano nangyari sa bangko nila. Ayun, ay nahiya. Uh, next time na lang daw kasi wala silang tulog, panggabi sila. Uh, Santander nila okay naman. Uh, hintayin na lang nila yung dumating yung card at mabilis naman naaayos. Ayun guys, uh, hindi ko na na-vlog kasi uh, pagod na rin sila, panggabi sila kanina. Wala pa silang pahinga. Uh, sa susunod, i- iba-vlog ko yung bago kong agency ngayon. Ngayon nandito ako sa kwarto at di ko na na na-vlog yung kanina. Gawa din ng malamig. Malamig pa sa labas pero wala na snow. Ayun. Uh, next time na lang. Kaya nandito na lang. Bablog tayo sa susunod. Goodbye!